Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dalawang sakong may lamang buto ng tao ang nakuha mula sa Taal Lake ngayong ikawalong araw ng paghahanap doon ng mga missing sabungero. Ayon sa Justice Department, mula ang mga ito sa tadyang ng tao.
Naiahon ang mga ito sa lugar na itinuro ng kanilang mga source at kinumpirma ng whistleblower na si Dondon Patidongan. Sa gitna naman ng paghahanap, nakapagtala ng phreato-magmatic eruption sa Bulkang Taal. Mula po sa Laurel, Batangas, nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Mel, Emil, matapos ang apat na araw na walang nakukuhang hinihinalang bagay mula dito sa lake bed ng Taal, dalawang sako nga ang iniangat ngayong araw ng uh, mga divers mula sa kanilang search area.
Bandang alas dose ngayong tanghali, napasugod ang mga kawani ng P N P Scene of the Crime Operatives o SOCO dito sa staging area ng nagpapatuloy na paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Sa dive site area, kita sa kuhang ito na may tila mabigat na bagay na iniangat mula sa lawa at isinakay sa bangka.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains in the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy. Ribs eh, ribs na. Yung, yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita.
Pagdating sa staging area, binuhat ang mga ito patungo sa sasakyan ng SOCO. Apat na sako ang kabuang nakuha ngayong araw. Dalawa sa mga ito may lamang buto at ang dalawa ay puro pampabigat. Nakuha ang mga ito sa lugar na itinuro ng mga source na kinumpirma umano ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
Yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about. Kasi nga, andito na nahanap yung yung na-identify na. Apat na sako yon actually, dalawang sakong buhangin na pampabigat, tsaka dalawang sako na contain, containing the remains. Talagang graveyard to eh. It, that's actually the graveyard within the lake eh. If you think, if you picture it in your mind, marami nakakalat dyan na, na remains sa lawa. The bangkeros identified it, ano? The bangkeros identified it. The, the area. Dito, dito ho tinatapon. So, nung doon pumunta ang diver, doon may nahanap.
Hindi pa tiyak kung nakatulong ang R O V sa pagtunton sa mga bagay na iniangat kanina. Ngayong araw, inilabas ng Philippine Coast Guard ang mga kuha ng underwater remotely operated vehicle sa pamamagitan ng screen monitor nito. Sa isang video, makikita kung gaano katindi ang burak sa ilalim ng lawa. Sa kuha namang ito, malinaw na makikita ang isang tila sako. Sa isa pang video, kita kung paano nabubulabog ng R O V ang burak sa lawa. Bahagi raw ito ng testing para malaman kung gaano dapat kataas ang underwater drone mula sa lake bed para hindi nito mabulabog ang makapal na burak.
Ayon sa P N P Forensic Group, siyam na isang sample na ang kanilang nakukuha. Anim daw sa mga ito ang suspected human origin. Aminado ang O I C ng D N A Laboratory Division, malaking hamon ang pag-extract ng D N A sa mga sample na nakuha sa Taal Lake dahil sa apat na taon nitong pagkakababad sa tubig ng lawa.
Sa amin naman po sa forensic group, regardless kung mahirap yan o wala kami, yung posibilidad na wala kami makuha, i-examinin po namin yan.
Habang puspusan ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero, ang lokal na pamahalaan ng Laurel namigay ng ayudang bigas at mga delata sa mga mangingisda nilang naapektuhan ng matumal na demand sa mga isda mula sa lawa ng Taal. Ayon sa mga mangingisda, lubha ng apektado ang kanilang kabuhayan.
Po sa mga taga-ibang lugar na namimili ng mga tilapia ay ligtas naman pong kainin ang aming produkto dito sa bayan ng Laurel.
Hindi naman maapektuhan yung mga tilapia, bangus, tawilis, maliputo. Wala, wala, four years na, four years ago na nakakaraan eh.
Halos isang oras naman matapos makabalik sa Pampang ang mga kawani ng SOCO at divers ng P C G, nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption ng main crater ng Taal Volcano. Labindalawang minuto tumagal ang paglabas ng makapal na usok mula sa bulkan. Agad din namang nawala ang usok at hinangin palayo sa search area ng P C G. Sa drone video na ito, kita ang tila malalaking alon sa Crater Lake kalahating oras matapos ang minor eruption.
Ayon sa PHIVOLCS, wala namang epekto sa search operation yung nangyaring phreatomagmatic eruption dahil malayo ito mula sa lugar kung saan na ginagawa yung paghahanap ng uh, P C G. Ang buong lawa ng Taal ligtas naman daw dahil ang ipinagbabawal lang puntahan ng PHIVOLCS ay ang mismong Volcano Island. Yan ang latest mula dito sa Batangas. Emil?
Maraming salamat, Raffy Tima.
Nakagapos at may mga tama ng bala sa ulo ang mga bangkay na pinahukay sa Laurel, Batangas bilang bahagi ng paghahanap sa mga missing sabungero. Ayon yan sa manager ng punerarya sa bayan na tumanggap ng mga labi noong una silang matagpuan at bago ilibing. Nakatutok si Ian Cruz.
Ang sabi ng sepulturero sa public cemetery ng Laurel, Batangas, ang mga labing hinukay kahapon doon ay nanggaling sa Daculo Funeral Services sa bayan din ng Laurel. Kwento ng manager ng punerarya, magkakaibang buwan pinakuha sa kanila ang mga katawan sa boundary ng Laurel, Calaca at Lemery matapos iulat ang mga ito sa pulisya. Ikinuwento niya ang kondisyon ng mga katawan ng kanilang makuha.
Yun nga po sir, mga tapod lang po.
Hmm.
Tapos eh, may mga tama ng baril,
Saan po?
laging ulo.
Hmm. Tapos nakatali ang, pa, ang kamay.
Yung iba po.
Pero hindi na raw matandaan ng punerarya kung anong taon ito at wala rin daw silang hawak na record ng mga ito.
Ano pong re-record ko? Kasi walang I D, walang tato, ang mukha pagampagana, hindi na makilala, bulok na, wala po talaga. Tapos lagi po silang lahat ay nakabrief lang.
Nang wala raw kaanak na nag-claim sa mga katawan, nagpaalam na raw siya sa pulisya na ipalibing ang mga ito.
Pag yung halimbawa pong natagal na po sa akin ng three days at wala po talagang pagkakakilanlan, tatawag po ako sa P N P na kung pwede pong ipalibing na at kung may magkiklaim po, ay pwede pong ipahukay, ako po ay kanilang pinayagan na mailibing po. Yun lang po.
Nagtanong kami sa pulisya para hingin ng record ng mga naturang katawan, pero ang hepe ng local P N P hindi raw magpapa-interview dahil wala siyang otoridad magsalita. Meron din dapat record ang Office of the Civil Registry ng mga inililibing sa bayan. Ang problema, sinira na ang mga ito ng baha dahil sa bagyong Kristine nung nakaraang taon.
Po yung po aming record nga po niyan, sa lakas po ng Bahang Kristine, ang aming pong munisipyo ay napasok ng baha, nadali po yung, dala-dala po yung aming record.
Base sa paglalarawan ng taga-punerarya, natunto namin sa tulong ng mga residente ang isang site na sinasabing pinagkuhanan ng mga bangkay. Tri-boundary ang lugar ng bayan ng Calaca, Laurel at Lemery. Ayon sa mga residente, madalas talagang pagtapunan yung kahabaang ito ng kalsada dahil makikita nga natin bangin po yung gilid nito at ayon sa mga residente, tuwing gabi madilim dito dahil walang ilaw. Sabi ng isang residente roon na humiling na huwag ipakita ang kanyang muka. Marami na raw nakitang bangkay sa bangin kung saan ito lamang unang bahagi ng taon. May narecover daw na itinapong labi. Mga tatlo o apat daw ang nakita niya noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Kalunos-lunos daw ang sinapit ng mga ito. Hindi raw niya masabi kung konektado ang mga bangkay sa missing sabungero.
Yun po yung mga binabaril lang na para pinagbibintang mga adik.
Yun ang tansya nyo.
Opo.
Wala ba dyan yung sinasabing sabungero?
Hindi po na ano po yung mga sabongero dati.
Hindi nyo alam. Tingin mo sabungero ba yon?
Hindi po.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four Oras.
Ang sabi naman ni Justice Secretary Crispin Remulla, ang mga pinahukay na labi sa public cemetery sa Laurel ay mga katawang lumutang umano sa Taal Lake noong twenty twenty. Ang sabi ni Remulla, posibleng may kaugnayan ng tatlong bangkay sa isabong at iba pa sila sa tatlumpu't apat na nawawalang sabungero. Base sa impormasyon nila, may tatlong nawala sa Lipa noong twenty twenty, kabilang ang isang babae. Isa raw sa mga nahukay ang nakitang posibleng babae. Umaasa ang D O J na may makuha pang D N A samples sa mga bangkay para makapagsagawa sila ng tracking.
Ito mukhang isabong to eh, yung tatlo. Kasi sa, sa Lipa nawala eh. Kasama sa pahayag niya yan na in Lipa, there was a pregnant woman. Parang yun ang nakikita namin na possibility. Kasi pagdudugtungin mo yon, tapos uh, meron pang ibang telltale signs, but I cannot, I cannot reveal to you now. But there was a telltale sign where he said that that may be, that is probably the, the people who were, who were picked up and killed in Lipa, from Lipa.
Tinawag na kasinungalingan ni dating N C R Police Chief Jonnel Estomo ang mga paratang sa kanya ni Dondon Patidongan na sangkot siya sa pagkawala ng mga sabungero. Inilabas din niya ang isang sertifikasyon na nagsasabing hindi siya opisyal ng charitable organization ng kumpanyang pagmamayari ni Atong Ang. Nakatutok si Jun Veneracion.
Sa pagharap ni Julie Patidongan alias Totoy sa Napolcom noong Lunes, isa sa mga idinawit niya sa kaso ng mga missing sabungero, si dating N C R Police Chief Jonnel Estomo.
Si General Estomo, siya ay membro ng Alpha. Pag sinabing Alpha, kasama siya sa hatian na tag seventy milyon. Isa yan na nag-udyok kay Mister Atong Ang na boss, patayin mo na si Dondon Patidongan para matapos na yung problema mo na yan.
Giit ni Estomo, puro kasinungalingan daw ang pinagsasabi ni Patidongan. Kailangan daw bawiin ito ni Patidongan dahil kung hindi, ay sasampahan niya ito ng reklamo. Dapat daw mag-public apology sa kanya si Patidongan.
Magpa-interview siya ulit, tapos linisin yung pangalan ko. Siyempre, nasaktan ako, nakaladkad ang pangalan ko. Kailangan niyang gawin yun para ma- marinig ng taong bayan na hindi nagsinungaling siya.
Walang maisip na dahilan si Estomo bakit nadamay siya sa kaso. Hindi naman daw niya kilala si alias Totoy. Si Atong Ang naman ay isang beses lang daw niya nakita.
So, maapektuhan yung uh, investigation ni, ni Al- Alas sa alias Totoy na yan. Kasi kung ano na lang mga pinagsasabi niya na hindi naman totoo.
Inilabas ni Estomo ang sertipikasyon mula sa Pitmaster Foundation na nagsasabing hindi siya trustee o opisyal ng korporasyon at wala siyang kaugnayan sa business activities o operasyon nito. Ang Pitmaster Foundation ay charitable organization ng gaming company na Lucky eight Star Quest na pagmamayari ni Ang. Sinusubukan pa namin kunin ang reaksyon ni alias Totoy. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.
Sinagot ni Dondon Patidongan ang hamon sa kanya ni dating N C R P O Chief Jonnel Estomo na magsagawa ito ng public apology matapos iugnay ang retiradong Police General sa isyu ng missing sabungeros. Sa bagong panayam ng G M A Integrated News, sinabi ni Patidongan na bakit daw siya magbibigay ng public apology gayong wala naman siyang kasalanan. Tanong pa niya sa ipinakitang sertifikasyon ni Estomo na hindi ito konektado sa Pitmaster Foundation ni Atong Ang, bakit anya galing doon ang sertifikasyon? Dapat daw ay sa Lucky eight ang gaming company na pagmamayari ni Ang.
Hinihinga namin ng reaksyon dito si Ang.